Hi everyone! So ito nga pala si Diego, ang kanilang ampon ng 7 years na. 7 years old na yata to o mahigit. Ayan, pinapaliguan ng mag-ama dahil may ginawa na namang hindi maganda tong Diego na to. So ayan ang ginagawa ng mag-ama, pinapaliguan nila, nilalagyan nila ng sabon at mamaya ay lalagyan ko din yan ng shampoo. So yan yung kanilang pinaka-baby sa bahay, si Diego. Ayan, Diego.
Good morning! Today is August 28. So, 37 years old na ako. May nakalimutan si Princess.
<laughs> Nakalimutan ni Princess na batiin ako. Hindi ko alam na meron na pala siyang love letter na inilagay sa aking bag. Andito po yan sa bag, hindi ko pa binubuksan.
Wow, ang laki. Sobrang laki. Pira isang kilo?
200.
Diri, pira ka kilo yan.
5 kilos. 5 kilos.
Grabe, ang laki oh. Tah, kada.
Ayan, syempre, nahawakan na naman yung cellphone ko. Walang ibang gagawin kundi mag-selfie, mag-video, mag-selfie na mag-video gamit yung cellphone ko. Ayan, feeling cute si Princess. Ay, nako talaga, mga bata talaga ngayon. Kung ano-ano na lang talagang ginagawa. So, ayan yung kubo-kubo namin. Charan! Ayan, dahil nga napagdesisyonan ko na a day before my birthday, gusto ko talaga na mag-celebrate kami ni nanay, tatay at sa family ni Cheryl, kapatid ko. And then, nandito nga pala kami sa Edmer's Resort. Shout out sa may-ari. And then, ito nga po ang nakikita nyo ay yan po yung itsura sa loob. At wala po kaming kasama dyan, wala po kaming kasabayan dyan para sa outing. At syempre, hindi rin mawawala ang konting salo-salo ng aming family. So, ayan lang po yung handa ko. Marami pong spaghetti, pansit, and ayan po, nakikita nyo yung puto. Shoutout sa gumagawa ng puto na masarap.
Na yung mga bata maliliit.
Sa aking kabatch, shoutout sa iyo. Ang sarap ng puto at yung ibang kakanin na meron kayo. At pati yung cookies na dala ko rin dito sa Hong Kong. Kaya shoutout sa iyo. Magaling ka. Tapos sa napag-orderan ko ng cake, salamat din sa iyo kahit urgent, nagawa mo siya. Ayan nga po, nang kami ay pauwi na, unfortunately, meron nangyaring trahedya. Na disgrasya po yung tatay namin at kinakailangan na isugod siya sa mabilisan sa Palapag Center. And then kinabukasan, bumalik ulit kami ng Laoang Provincial Hospital kahit na nanggaling na kami doon the day. And then after that, kailangan bumalik pa rin kami para sa karagdagang gamot at karagdagang injection para sa kanyang napinsalang braso. So yun pang nangyari sa aking birthday. So bakit ganon? Napapatanong ako, napapaisip ako. Every time na lang ng birthday ko ay may nangyayaring ganito. Last na uwi ko din, birthday ko din, ay nagkaroon naman po ako ng COVID. So hindi ko rin na-enjoy ang aking 36, oh, hindi, mali, 35 birthday. Ay mali, 34. Ano ba yun? Nahilo na ako sa edad ko. So yun nga po ang sinasabi ko sa inyo.
Naniniwala ba kayo sa kasabihan na kapag birthday mo, kailangan safe ka, kailangan hindi ka gumala? Kasi yun talaga ang nakagisnan or nakagawian ng aking husband, ng aking asawa. Every time na may birthday sila, hindi sila pinapalabas o pinapagala ng kanilang parents kasi maselan daw kapag gaganon. Parang may pamahiin sila. Which is hindi ko rin naman masisisi kasi base sa experience ko, dalawang beses na ako nag-birthday at ganun ang nangyari.
Ay, video. Si Princess kay malala nagkukuan. Kikisay-kisay ngadto. Princess maglangoy.
Oy, oy. Oy. Erel, o Gingging. Didi kang bawal, didi kam. Ata.
Dito, dito, dito. Ay, pagdalagan kay matisod ka. Ito na, ito na, ito na. Kabila. Malumos ka niya.
Kahit papaano, nag-enjoy naman kaming family, but August 28, the day my birthday, ay nasa hospital po kami ng Laoang. Sinamahan ko ang tatay ko para sa kanyang karagdagang gamot at karagdagang injection at sa pagtatahi na rin ng kanyang braso. So this is what happened in my birthday again and again. But again, thank you so much pa rin sa Lord at sa mga ginamit na tao at okay naman kami. Thank you. Salamat pa rin sa Lord at hindi kami pinabayaan at hindi naman ganon kalala yung nangyari kay tatay. Again, yun lang.